Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Mahinang habagat o southwest monsoon ang nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. Inyong mapapansin ang mga o, malawakang kaulapan po sa may bandang Sulu Sea ay hindi po natin inaasahan na mabubuong low pressure area. Itong mga kaulapan nito ay uh, inas o hindi magtatagal at inaasahan po nating malulusaw pagdating ng tanghali o sa hapon. Sa ating uh, magiging lagay na panahon sa susunod na twenty-four oras, halos maghapon ay magiging halos maghapon ay magiging maulap ang kalangitan sa Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan din natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm doon. Sa lalabing bahagi po ng uh, Luzon at ganoon din po sa Visayas at Mindanao ay uh, magiging maganda at maliwas sa panahon, maaraw, pero may, may chance pa rin po ang mga isolated na mga pag-ulan dulot ng thunderstorm. Dahil sa mainit na panahon ngayong araw, mataas po ang temperaturang matatala sa Metro Manila na aabot ng thirty-three degrees Celsius. thirty-three degrees Celsius din ang inaasahan po natin sa Tuguegarao. Bahagyang mas mataas naman sa Legazpi na aabot ng thirty-four degrees Celsius. Dapat tayo sa Visayas at Mindanao. Mataas po ang temperatura matatala po sa Zamboanga o mas mataas po ang temperatura matatala sa Zamboanga na abot po ng thirty-five degrees Celsius. Sa Iloilo, abot po ng thirty-four degrees Celsius. Sa Cebu po at Tacloban, inaasahan po natin na um, temperatura matatala na aabot ng thirty-three degrees Celsius. Sa ating weather outlook, itong mahinang habagat ay patuloy pa rin makakaapekto sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. Pero pagdating po ng araw ng linggo, itong mahinang habagat ay maapektuhan ang kabuuang Luzon. Kaya sa Baguio City po ay sa susunod na dalawang araw, maganda po ang panahon inaasahan po natin, maliban lang po sa isolated na pag-ulan. Pero pagdating po ng araw ng linggo, halos maghapon po maulap ang kalangitan at may tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa Metro Manila, inyo makikita sa susunod na tatlong araw bukod sa magandang panahon, mainit na panahon inaasahan po natin sa mga araw nito. Kaya mataas pa rin ang temperaturang matatala na aabot ng thirty-three hanggang thirty-four o thirty-two hanggang thirty-four degrees Celsius.
Ang araw po sisikat mamaya pong five forty-four ng umaga. Mamaya pong hapon, ang araw lubog sa ganap na six oh four ng hapon.